Nagluto pala ako ng nilagang baka mga idol dahil po ito ay request ni Ma'am Top Jaworski. Dahil araw ng linggo mga idol, maaga po tayong gumising at natutulog pa sila misis. Siyempre magpasalamat sa Panginoon kasi masaya yung araw natin ngayon mga idol. At agad naman po ako gumising mga idol at tumingin po ako sa itaas at nakita ko naman po na napakaganda talaga ng araw ngayon ng linggo. Ang akala ko mga idol, ako lang pala yung maagang gumising. Siyempre si Mikmik din pala, maaga din pala gumising mga idol, kaya sinama ko na lang po siya na bibili kami ng karne doon po sa Divisoria. Dito pala yan sa Zamboanga City mga idol, sa Divisoria, sa T D K yung pangalan ng tindahan nila. At syempre sinama ko na si Mikmik mga idol kasi siya naman po yung magkakamera sa atin. At kung taga Zamboanga po kayo mga idol ay pwede nyo rin doon puntahan ang tindahan nila at bumili rin kami ng pan ni Mikmik. Pag uwi namin mga idol, galing bumili ng karne ng baka. At dumaan na rin kami dito mga idol, bibili kami ng saging, yung prutas. Kasi ang request ni Ma'am Top Jaworski mga idol, bibili kami ng prutas at magluto po tayo ng nilagang baka. At dahil ito naman po ay request ni Ma'am Top Jaworski, siyempre tutuparin natin po yung gusto niya mga idol. At nakabili rin kami mga idol ng limang kilong bigas at marami pa po yung nabili namin sa binigay po ni Ma'am Top Jaworski sa amin mga idol. Prutas at karne ng baka at bigas po at iba pa po mga idol. Kaya napapasalamat po ako sa kanya ng marami. At sana po ma'am, sa malaking tulong niyo po sa inyo ay more blessing po sa inyo ma'am. At baka mga idol isipin niyo po na naghingi po tayo kay Ma'am Top Jaworski. Hindi po ako naghingi kay Ma'am Top Jaworski mga idol. Kusa niya po yung binigay sa akin kasi nagustuhan niya po ang video ko mga idol. Kaya maraming salamat po kay Ma'am Top Jaworski na may mabuting puso po mga idol. At nakabili rin kami ng lamisa mga idol, oh. At alagaan po namin yan ang lamisa na binigay po ni Ma'am Top Jaworski sa amin mga idol. At iyan na po mga idol, no, habang pinapakukuluan po yan ni Missus yung karne ng baka. Hintayin na natin yan ng mga ilang oras mga idol kasi matagal talaga yan pakukuluan mga idol. At siyempre nag-guide na rin po si Missus ng patatas at kinuha na rin natin yung mga stock kasi yan po ang nagbibigay ng lansa mga idol sa ating pinakukuluan ng baka. Dapat talaga natin kunin yan mga idol. At ngayon tiningnan ko na po mga idol at chinek ko po kung malalambot na talaga yung karne ng laman ng baka natin mga idol. Kaya kinagat ko lang po at masabi ko na lang po ay pwede na po ito at hanguin ko ito po mga idol kasi hugasan ko po ito. At shout out pala ako sa kabrad ko kanina mga idol na binilang ko ng karne ng baka. At shout out din pala sa ating viewers at followers mga idol, lalong lalo na po sa mga trabahador na to sa Pinas at mga O F W nating bayani mga idol. Mag-ingat po kayo palagi. At yan ay simple lang pong mga rekado natin nga gagamitin natin sa nilagang baka mga idol. Meron lang po tayong kamatis, patatas at sibuyas. Ganyan lang pala kalalaki mga idol yung paggayad ko sa ating patatas mga idol. Hindi ko na talaga sobrang maliitan. Meron din tayong siling haba, isang piraso mga idol, at ang repolyo mga idol kasi napakasarap po yan talaga ang repolyo kasi paborito ko rin po yan mga idol. Lalong lalo na hiyap cook lang natin sa pagluto. At meron din tayong sitaw mga idol, no? Lalagyan natin yan. Pero mura na po yan nabili natin sa halagang twenty peso mga idol.
At pagpasensyahan nyo na po mga idol pag voice over natin kasi maingay talaga yung mga anak ko. At habang mainit na po yung kaldero natin mga idol, no, nilagay ko na po yung sibuyas at saka bawang. Hindi talaga yan mawala ang sibuyas at bawang sa paggisa natin mga idol kasi yan po ang nagbibigay ng bango. At sinunod ko na po yung karne ng baka na natin mga idol sa paggisa at nilagyan ko na rin po ng, ng pinakukuluan natin karne ng baka mga idol kasi hindi ko na po yan tinapon kasi andyan po lahat ng lasa. At pagkatapos ng lahat mga idol ay tinakpan ko lang po yan. Hihintayin na po natin ng mga ilang minuto at ilalagay na natin po yung mga iba't ibang uri ng mga rekado mga idol. At nakita nyo naman po, napakalambot na po yan at kumulo na. Nilagay ko na po yung patatas natin mga idol. At pagkatapos ng ilang minuto mga idol ay sinunod ko na po yung sitaw natin at ang isang pirasong siling haba natin mga idol. At naglagay na rin po ako ng bitsin at saka asin mga idol. At tama-tama lang yung paghalo natin mga idol. At syempre tinakpan ko na at pagka ilang minuto ay binuksan ko mga idol. At dahil sakto naman po yung luto ng ating sitaw mga idol ay sinunod ko naman po yung repolyo natin. Hindi naman natin talaga yan masyadong lutuin talaga kasi i-half cook lang natin yung mga idol. At kumulo na po yan mga idol. Syempre hindi mawala talaga yung tikiman dyan. I-rate natin dyan ng twenty over twenty. <laughs> At dahil meron pa naman tayong sobrang isda mga idol ay pinirito ko na lang po yan. Kaya natapos na po tayo mga idol. Tara, kain po tayong lahat. Samahan niyo po kami sa aming tanghalian. Maraming salamat po sa suporta kay Parekoy De Zamboanga. God bless po sa ating lahat.